Eureka uh, single tub, yan, washing machine. Yan ang forma niya. Ang sira nito, sabi ng may-ari, ah, gumagana naman siya dati, tapos ah, bumagal na siya. Tapos kapag hinahawakan nila yung tubig, ah, nagaground sila. Kaya kapag hawakan nila yung mga damit dito na may tubig, tinatanggal nila yung saksak ng ano ng washing machine para matanggal nila yung ano yung nilagay nilang damit. Kasi kapag nakasaksak at gumagana na at huminto, pag hinawakan nila nagaground sila. Yan ang naging problema nito. Tapos bandang huli, uh, nag-ano na siya, uh, ayaw na gumana. Maandar naman daw ang motor, pero itong pinaka-pulsator niya, uh, hindi umiikot. Yan ang nagiging, ang naging problema nito. Kaya ang gagawin natin ngayon, pagaganahin natin siya. Uh, natin timer. Ayan, umiikot naman siya. Ayan, oh. Kaya lang ng bandang huli, umaandar na raw yung motor, pero hindi na to ano, hindi na to umiikot ang pulsator nito. Para malaman natin kung malakas pa yung pulsator niya na kumuha ng tubig. Pag may tubig, ah, hawakan natin to. Ayun, napipigil na ng kamay. Pero kapag bintawan ko, umaandar. Pero kapag hinawakan ko, ah, napipigil na ng kamay. Ayan. Kaya pala, ano, kapag nilalagyan nila ng tubig at mga damit nila, ano, hindi na gumagana. Ngayon, tingnan natin kung ano nagsisira nito para malaman natin. Ah, punta tayo dun, punta tayo doon sa may likod para doon natin check upin. Doon natin i-troubleshoot. Ito yung loob ng ano ng washing machine. Ito yung pinaka-pulley niya. Ito yung belt. Ito, ito yung belt. Tapos sa pinakaloob niya, ayun, nandun yung motor. Ito. Ito yung motor, yung belt, saka yung pulley. Sa nakikita ko rito, kaya na ano siya, na hihirapan na siyang umatak ng ano, ng ng ano ng tubig doon sa pinaka-ibabaw, sa may pulsator. Ito, kung papansinin niyo itong ano, ayan o, ayan, kinalawang na. Ito, ayan. Ayan. Kaya sila nagaground dito kasi yung tubig mula sa may pinakatab, sa may pulsator niya, uh, tumatagas na. Kapag tumagas dito yung ano, pag tumagas dito sa ilalim yung tubig, ito yung tubig, uh, umiikot, tumatapon, sumasama rito sa belt, tapos nababasa yung pinakamotor niya. Kaya ang nakikita kong problema rito, itong ano, itong gearbox niya, ito, ito mismo, Ito, ayan. Uh, may problema na yan. Kaya ang gagawin natin dyan, papalitan natin ng bago. At saka itong anong to, itong belt na to, papalitan na rin natin ng bago to para sa maganda rin yung ikot. Kasi kapag laging nababasa itong belt na to, lumuluwag to eh, dumudulas. Kaya obligado ng palitan to. Papalitan natin yung gearbox, papalitan natin yung belt. Uh, babaklasin natin to para ano, uh, makuha natin to at nang mapalitan ng bago. Ito, para matanggal natin yung pinaka gearbox niya sa ano, sa ilalim. Kailangan itong munang pulsator na to, matanggal natin yan. Ito, yung tornilyo niya, tatanggalin natin para pagbalik natin doon sa may pinakailalim, uh, makukuha natin ng maayos yung pinaka gearbox niya. Kasi dito nakakapit yung gearbox niya eh. Ito, dito, para iikot tong ano, itong pulsator na to. Ito, tatanggalin muna natin to. Ito, itong pinaka shafting na to. Ano yan, gearbox yan. Andun niya sa ilalim pinaka pyesa niya. Ngayon, tatanggalin na natin doon sa may likod yung gearbox. Ito, ito yung gearbox niya. Ito. Papalitan na natin to. Bali, pag pinalitan tong gearbox na to, ito, itong pinaka-pulley, hindi kasama. Uh, ito rin ang ikakabit natin kasi ito lang mismo ang ano, ang may problema rin. Ito, hindi, wala. Ito, ito lang papalitan natin itong gearbox na to. Ito yung bagong gearbox ito. Ito yung luma. Ito yung ikakabit natin para mawala yung ano, yung tagas ng tubig na pupunta rito sa bakal para yung pinaka motor niya hindi mabasa at mawala na rin yung pinaka ground. Ito ang isasalpak natin.
Yan, naisalpak na natin yung ano, isang buong gearbox. Tapos itong belt, kasi ito, lumuwag na rin to. Bale, ito yung bago kong ano, ah, belt. Ayan. Ito yung luma, ito yung bago. Ito na yung, ah, ang ilalagay natin. Ay, pasok na natin dito. Yan. Tapos isasara na natin itong ano, itong washing machine na to para at least magamit na ng may-ari. Yan, naibalik na natin yung belt, oh. Naikabit na, ilagay na rin natin doon sa may ibabaw ng ano, ng motor. Bale, ang gagawin natin ngayon, itatayo na natin to. Ah, lalagay naman natin sa ibabaw yung pulsator. Ito yung pulsator niya. Yan. Babalik na natin dito sa ibabaw. Yan. Tornilyo na natin. Ikpitan natin. Yan. Ngayon, ang gagawin natin ngayon, susubok natin siya. Titingnan natin kung mapipigil pa natin itong pulsator habang gumagana itong, ano, itong washing machine na to. Ah, sasaksak natin. Yan. Ah, uh, gawin natin yung switch. Yan. Ito siya. Nawala yung ingay. Yun, counterclockwise siya. Tingnan natin ngayon kung mapipigil yung ano, yung ikot ng motor. Ayun, hindi na kaya. Ah, ibig sabihin, okay na yung ano, yung ano niya, yung gearbox niya, hindi na maluwag dito sa pulsator. Kahit kahit ano, damihan nila yung tubig dito, ah, gagana na rin, iikot, hindi na hihinto ng pulsator na kasi bago ang gearbox, bago ang belt. Ah, sige po, maraming po salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe na po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat ay nasusubaybayan nyo. Sige po, maraming po salamat.